Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang quiz tungkol sa talasalitaan. Kumuha kayo ng malinis na papel at ballpen at isulat ang letra ng tamang sagot. Una, ano ang ibig sabihin ng salitang makisalamuha? A. Makisama. B. Kumukulo. C. Akalain. O letrang D. Chismosa. Ano ang ibig sabihin ng salitang natubigan? A. Natigilan. B. Tampipi. C. Nabahaan. O D. Ilog. Ikatlo, ano ang ibig sabihin ng salitang takba? A. Kalesa. B. Tampipi o maleta. C. Natigilan. O letrang D. Kumukulo. Ikaapat, ano ang ibig sabihin ng salitang mabubulid? A. Tatamaan. B. Tumututol. C. Mahuhulog. O letrang D. Pagsalakay. Ikalima, ano ang ibig sabihin ng salitang sumasalungat? A. Pagsalakay. B. Mahuhulog. C. Tumututol. O letrang D. Tatamaan. Ikaanim, ano ang ibig sabihin ng salitang paglusob? A. Pagsalakay. B. Mahuhulog. C. Tatamaan. O letrang D. Pagtatanggol.
Ikapito, ano ang ibig sabihin ng salitang lantay? A. Naaakit. B. Tunay. C. Pagkagulat. O letrang D. Nakalubog. Ikawalo, ano ang ibig sabihin ng salitang lugmok? A. Nakalubog. B. Naaakit. C. Tunay. O letrang D. Di makapaniwala. Ikasyam, ano ang ibig sabihin ng linggatong? A. Buhay. B. Kanais-nais. C. Gamit sa paglikha ng apoy. O letrang D. Suliranin. 10. Ano ang ibig sabihin ng bumabalong? A. Pumapaitaas. B. Bumubula. C. Pumapatak. O letrang D. Umaagos. Narito ang mga sagot. Number 1, A. Number 2, A. Number 3, B. Number 4, C. Number 5, C. Number 6, A. Number 7, B. Number 8, A. Number 9, D. Number 10, D. Narito ang mga sanggunian sa quiz na ito. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Mag-subscribe at mag-like sa Filipino Leksyon.